Ngayon, mga ka-LE, sa sinaunang Persia, makikita natin ang isang matandang propesiya na nagsasabi na ang isang birhen ay magsisilang ng isang anak na lalaki na dudurog sa ulo ng ahas at ililigtas ang mundo sa kasalanan. Sa sinaunang Etruria o Central Italy naman, mga ka-LE, makikita natin sa kanilang tradisyon na sa halip na ang Mesaya o Diyos ang kakalaban sa ahas, ang pinakaunang babae na mismo ang dumurog sa ulo ng ahas gamit ang kanyang paa, habang ang ahas na ito ay may mansanas sa bibig. Ngayon, mga ka-LE, tulad ng ilan sa mga tradisyon ng Kristyanismo na ating napag-usapan sa nakaraan nating video, makikita natin na ang napakatandang tradisyon ng Diyos na may kalabang ahas ay matagal ng bahagi ng mas matatandang paganong relihiyon bago pa man dumating ang Kristyanismo. Sa katunayan nga, mga ka-LE, ang tradisyon ng Diyos na may kalabang ahas ay mas nauna pa sa pinaniniwalaang kapanganakan ni Moses. Ang isa sa pinakamatandang kwento kung saan makikita natin ang ganitong tema ay mula sa Enuma Elish. Ito ay isa sa pinakamatandang kwento sa buong mundo at ito ay mula pa noong 2000 BC. Ngayon, mga ka-LE, ang isang sinaunang kwento na mula sa Ancient Persia ay nagpapakita ng isang kwentong nahahawig sa kwento ni Eva at Adan, ngunit mas nauna ito ng ilang daang taon. Ayon sa kwento, si Masha at Mashana, ang unang lalaki at babae sa mundo, ay dalisay, malinis at inosente. Sila ay hindi sumusuway sa utos ng kanilang Diyos na si Ormazd. Isang araw, ang Diyos na si Ahriman, ang Satanas ng Persian religion, ay nagkatawang ahas at inakit niya si Masha at Mashana na kumain ng pinagbabawal na prutas. At matapos ito, silang dalawa at ang buong sangkatauhan ay naghirap at nilamon ng korupsyon at katiwalian. Ngayon, mga ka-LE, nakikita natin na ang tradisyon ng Diyos at ahas ay isa ng napakatandang tradisyon na bahagi ng mga paganong kultura. Ang tanong ay ito, saang kultura at relihiyon unang lumitaw ang tema at tradisyong ito? Bago natin iwan ang chapter 3, balikan muna natin ang mga bagay na ating nadiskubre sa kasaysayan ng mga pagano. Ito ay ang katotohanan na ang mahalagang doktrina ng Kristiyanong mundo, ang orihinal na kasalanan o original sin, ang pagbagsak ng sangkatauhan dahil sa isang ahas o the fall of man, at ang naging bungang katiwalian o korupsyon at kasamaan ng sangkatauhan ay hindi mga rebelasyon na nagmula sa langit o sa Diyos, kundi ang mga ito ay mga tradisyon na nagmula sa mga paganong kultura at relihiyon na ilang ulit ng pinagpasapasahan noon pang unang panahon.